Josue Kapitulo 14. Ang paghahati ng Canaan. Ang mga lipi ng Israel ay nakatanggap ng lupang pamana nang masakop nila ang Canaan. Ang paring si Eleazar at si Josue na anak ni Nun, katulong ang mga pinuno ng angkan ng bawat lipi, ang naghati ng lupain ng Canaan para sa mga Israelita. Ang paring si Eleazar at si Joshua na anak ni Nun, katulong ang mga pinuno ng angkan ng bawat lipi, ang naghati ng lupain ng Canaan para sa mga Israelita. Ang paghahati ay isinagawa sa pamamagitan ng palabunutan ayon sa utos ni Yahweh kay Moises. 9.5 lipi na lamang ang binigyan nila ng kani-kanilang bahagi sa silangan ng Jordan. Hindi rin kabilang sa 9 na lipi at kalahati ang mga Levita. Hindi sila binigyan ng lupain. Sa halip, binigyan sila ng mga lungsod na matitirahan at mga kaparangan sa paligid para sa kanilang mga bakahan at mga kawan. Sa kabilang dako, ang mga nagmula sa lahi ni Jose ay pinagdalawang lipi, ang lipi ni Manases at ang lipi ni Ephraim. Pinaghati-hatian nga ng mga Israelita ang lupang iyon ayon sa utos ni Yahweh kay Moises. Ibinigay kay Caleb ang Hebron. Lumapit noon kay Josue sa Gilgal ang ilan sa lipi ni Juda. Isa sa kanila si Caleb na anak ni Jephunneh, na mula sa angkan ng Cenezeo. Sinabi nito kay Josue, "Alam mo ang sinabi ni Yahweh kay Moises na kanyang lingkod tungkol sa ating dalawa nang tayo'y nasa Kadesh Barnea. 40 taon pa lamang ako noon. Isinugo nila tayo buhat sa Kadesh Barnea upang lihim na magmanman ang lupain, manmanan ang lupain ito. At inulat ko sa kanya ang buong katotohanan. Kahit na ang bayan ay tinakot ng ibang kasama natin, buong katapatan pa rin akong sumunod kay Yahweh na ating Diyos. Kaya't ipinangako sa akin noon ni Moises na dahil sa aking buong katapatan sa pagsunod kay Yahweh, magiging bahagi ko at ang aking mga anak ang lupang matapakan ng aking mga paa. 45 taon na ang lumipas buhat ng sabihin ito ni Yahweh kay Moises. Nooy naglalakbay pa sa disyerto ang bayang Israel. Iningatan ni Yahweh ang buhay ko hanggang ngayon. 85 taon na ako ngayon.
Ngunit hindi pa nagbabago ang lakas ko mula nang ako'y isugo ni Moises upang siyasatin ang lupaing ito. Kaya ko pang makipaglaban at gawin ang kahit anong trabaho. Kaya ibigay mo na sa akin ang kaburulang ipinangako sa akin ni Yahweh. Narinig mo rin ang mga higante na nakatira roon at matitibay ang pader ng naglalakihan nilang lungsod. Ngunit sa tulong ni Yahweh, ay palalayasin ko sila sa lupaing iyon gaya ng ipinangako niya. Binasbasan niya ni Josue si Caleb na anak ni Jephunneh at ibinigay sa kanya ang Hebron. Ang lupain ng Hebron ay nananatili hanggang ngayon sa angkan ni Caleb na anak ni Jephunneh na isang Cenezeo. Sapagkat buong katapatan siyang sumunod kay Yahweh, ang Diyos ng Israel. Nung unay lungsod ng Arba ang pangalan ng Hebron, bilang alaala kay Arba, ang pinakadakila sa mga Anaseo. At nagkaroon nga ng kapayapaan sa buong lupain.